What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik!
Hello guys! For today's video nga pala magluluto na naman ang inyong mga kabugnoy. Pagpasensyahan nyo na kung ngayon lang po nakapag-vlog ang inyong kabugnoy. Gawa ng itong nagdaang araw ay medyo busy. Ayan ho ang ating magkakayo diyan, si paring Jamos kung tawagin, nariho yung taga-Alaminos. Yan guys, kitang-kita nyo naman po itong ating kakayuring yan. Talagang medyo napakakapal ng laman. Tapos si Borloloy naman po, abala na din sa paggagayat ng bawang at saka sibuyas, saka luya. Ay pagkakagaling nga din dumali. Talaga naman si Borloloy, talaga naman para din niya si Romy Diaz eh. Tapos ari mga rin naman ho, ay kung parang Julius ay parang kumukuha naman ni Coco Martin are. At kasama naman ay si Eddie Garcia ay kanga, ay hindi pala, si Ambo pala ho yun. Yan dalawang yan ay nagbili ho din ng ating mga gagamitin para rekado. Nagbili din po sila diyan ng maliliit na tuyo para daw mas masarap ang ating dalawang baboy na kinatay pagka niluto. Yan ho ay langka, ika nga, yung may tusok-tusok, yung hindi ho nakakaalam sa langka, yun ho tusok-tusok, ika nga, yung pagka natamaan ho kayo at nakabagsak ay pagkakasakit ho, ika nga. Nagbili ho sila diyan ng dalawang kilong bigas at kami naman daw ngayon ay hindi naman karamihan, kaya dalawang kilo laang. At agad ko na pong ginayat din ito ang ating lalagyan po natin ng kamatis para daw mas masarap ang ating ginataang langka pagka may kamatis. Gawa ng yan ho ang nagpapasarap diyan ay.
Wow!
Sana ho aalisin ko pang buto, ay sabi ng mga riwag na at sayang, yan nga daw ho ang ika nga nandiyan daw yung katas na yan. Tapos ang akin naman hong father, di siyempre siya nag-ano, asikaso nitong ating apoy at siya nagpapalingas na yan para daw hindi maubusan ng panggatong, tagahakot ng panggatong. Tapos agad na din po ni Borloloy inasikaso itong ating isasaing para mamaya ay maluto agad, gawa ho hindi kakasya ng isang saing lang, iisa ang aming kaldero. Kaya pagka naluto ang isa, ilalagay muna ako sa dahon ng saging, tapos saka uli magsasalang ng isa pang saing para ho kumasya sa amin. Yan guys, pakalat-kalat dito mga bibing are, pagkakadami din eh, pag ako nasura-sura, eh talagang lulutuin ko din are. Tarararang, joke lang ho, kay kumparing Baki yan, maliliit at baka madali naman tayo. Shout out sa'yo pare. Tapos yan guys, si Borloloy, inupakan na po itong gayatin, lalagyan daw po niya ng kalamyas. Ay, talagang malahok-lahok na, may kalamansi, may kalamyas, ano pa naman gusto mo Borloloy? Tapos guys, ang aking kapatid po, kami po pinatawag din eh, at nahingi lang po ng kaunting tulong, eh, alam naman po hindi natin pagbigyan, kaya po tinawag ko na itong ating mga biyahero, dali-dali po kami nagpunta dito sa resort. Yan guys, kita nyo naman kung gaano po kaganda ng resort na yan. Dito lang po yan sa Lucky the Resort, kaya sa mga naiinitan po diyan at kailangan nyo po magpalamig, ay dito lang ho kayo pumunta. Talaga naman hong ika nga'y sulit na sulit ang bayad guys. Tapos may reception din dito. Kami po ay nautusan ng aking kapatid, nakisuyo pala po, hindi po nautusan niya po ang aking kapatid niyan, ay napakabait nga din po, hindi mo pwedeng hindi ho pagbibigyan ng inuutos. At pagka naman ho nangailangan ninyong kabugnoy, ay madali naman ho lumapit diyan. Yan guys, nag-usong-usong na sila dyan, hindi na ho ako nakatulong, gawa nagkakamera ang inyong kabugnoy. Pagka ho ako pa nag-usong diyan, ay wala akong hawak nitong camera, kaya sabi ko ay siya, paasiyo-siyo na dun mga utoy, at ang inyo naman kabugnoy ay pagkakaliit ding aray, may hirapan din magbuhat, at kaya kayo naman ang malalaki, total ay di kayo na laang, eh, tararara, tawang-tawa nga parang Julio, sabi sa akin napakagulang ko daw. Eh sabi ko naman, aba, kung ikaw naghawak na ready, ako ang bumuhat. Tapos guys, nandyan ho aking misis, talagang nagtatrabaho din po diyan sa resort na yan. Lahat po ng gawain diyan ay di ginagawa ko kung ano ho gagawin, ay talagang all around. Eh, sabi ko nga, ay talagang napakaswerte nga ni Kabugnoy sa asawa.
Talagang basta pagkakakitaan ay dali din ho.
Nice.
At ika nga ng aking asawa, pag hindi kami magtutulungan ay walang mangyayari. Yan guys, kita nyo naman ang tubig diya kung gaano kaasul na yan ay nagbublu blu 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 tarararan. Kaya pumunta lang po kayo dito, isang talon sa diving board ay tanggal ang inyong banas. Dito lang po yan sa Lucky D Resort, sa Sambat po na lutukan ng daan, ay baba po ng kaunti, ilang kilometro lang, ay nandito na po kayo sa Lucky D Resort. Talagang napapaka, napakabait po ng mga staff nila dito. Ika nga. Kaya si Burluloy, aba ay talaga namang may pabuspos pang gayon. Eh, ano namang nangyayari sa taong ito? Ikaw nga naman Burluloy, eh, alam mo, may puging-pugi na. Tapos yan guys, bumalik ulit dito sa loob ng reception at may binuhat pa hong isa. Si Boss Pugo naman ho dyan, hagyan na makabuhat. Ala, ay sabi ko pagtiyagain na, magaling naman sa, ano, nakatayo lang. Tapos sa ring asawa ko talaga pinapakita mong maigi, ring ring ano dito. Nagmamap po siya diyan. Sabi ko nga ay pagkakaswerte nga din Kabugnoy sa asawa, ay hindi ko namimili ng trabaho, basta pagkakakitaan ay dalay para din ang inyong kabugnoy. Ay sa parting yan guys, yan ang napakaganda. Siyempre, itong ating kapatid nakisuyo, abay sabi sa amin eh, kumuha na daw kami ng soft drinks at saka si Chiria. O yan guys, kita nyo naman, pagka may tiyaga, may nilaga. Pagbalik naman po namin dito sa bodega, may timbangin po diyan, dalawang sako, agad ko na pong tinimbang diyan. Sa parte pong yan, ay titingnan ho natin kung ilang kilo itong dalawang sakong ito. Hindi naman ho kalakihan ng sako, pero ayos din yan guys. Naglagay ako dyan ng isang daang kilo, may bato, ay di tama ho. Ang timbang ho na yan ay one hundred eleven guys, dalawang sako. Perang pera na guys yan. Ah, ika nga, makakapamalingki na pagka may dalawang sakong niyog, talagang napakamahal mo ngayon ng presyo.
Nice.
Tapos itong ating hong tricycle na yan, shout out sa'yo kuya, dinala ko sa malaking timbangan dahil pagbalik ko ng mga yan, ay aga-agawan ho dito, hindi ho pwedeng pabagal-bagal, ay delikado. Tapos sa si Boss Ambo, yung kanya daw ibinaba, ay nakuha na ho ng makapuno, kaya agad ho nilang pinitik yan, baka ho may kasamaan pa. Guys, sa totoo lang, pagkakahirap po maghanap ng makapuno, talagang pagka pinitik ninyo na pinitik ang niyog, ay napakasakit nga din ho sa daliri. Di tiyagaan lamang yan. Alam nyo guys, yung makapunong yan ay tamang-tama ho ngayon yan, summer. Kailangan, kailangan ho sa halo-halo yan, ay talagang namang quality yan pagka may makapuno sa halo-halo.
Wow.
Tapos yan guys, yung sa parting yan ang pinakamalupit. Talaga kami kakain na ng guys, at talagang pandalin din yan guys. Tingnan nyo naman ang aming tuyo, ay napakasasarap po na yung maliliit po yan. Wala ho guys, kaalat-alat yan. Tapos diyan ho, ay kasama ko din ang aking batuta at sabi ko, anak, ay kumain ka muna, mamaya ka na magbulador. Gawa ng aking bata po, ay medyo mahilig din nga sa bulador. Ay kahirap pa kainay, sabi ko kakain ka na lamang, aba yung gusto susubuan pa, abay wag naman gayon utaw. Eh, alam niyo na yung dating kabugnoy, eh, hirap na hirap na nga din, eh, tapos magpapasubo ka pa, iba ang gusto na rin asbar. Tararara. Joke lang ho guys, alam niyo naman ninyo kabugnoy, napakabait din nga naman sa anak. Ay hindi naman ho pipidin kayo inyo. Kung anong naranasan ko sa magulang ko noon, ay hindi ko ho pwede paranas sa aking anak yan, ika nga ay madadali tayo. Dahil noong unang panahon guys, talaga naman ay aa, pagkakahigpit ho noong unang panahon ng mga magulang. Ay pagka ho kayo pawala-wala at pagbalik ninyo ay yari ho asbar sa puwit ang aabutin ninyo. Hindi ho pwede hindi kayo mamamaalam, hindi ho kagaya ng mga kabataan. Ay kung saan na lang, napunta ngayon. O yan guys, kita nyo naman, napakadrama na na inyong kabugnoy. Pagpasensyahan nyo na ho. Yan, meron ho diyan pinagong. Tinuhog ho ni aking kumparing Bakit, inihaw, pwede rin daw ulam. Aba, ay talaga nga naman aking parang Bakit. Kung ano-anong nalalaman, pati pinag-ong ay talagang inihaw pa, luto na. Pero guys, napakasarap ng pinag-ong niya. Galing niya sa Villa Diego eh. Talagang naman quality quality yan guys. Napakasarap niyan. Yan guys, hanggang dito na lang po ang video ng inyong kabugnoy. Pagpasensyahan nyo na ho kung ngayon lang nakapag-vlog. Ay talaga lang akong busy-busy ho lagi ngayon. Gawa ng mga appointment ho ni Kabugnoy. Ay hindi naman ho mapagsabay-sabay ng ayos. Kaya yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo po kay Kabugnoy Vlog. Hanggang dito na lang guys. Paalam!